Sa araw na ito, October five, two thousand sixteen, ang buong mundo ay nagse-celebrate ng World Teachers' Day. Dito naman sa Pilipinas, tayo ay nagse-celebrate ng National Teachers' Day. Ang buong bansa ay nagbibigay pugay, nagre-recognize ng mga contributions at ng papel ng teachers o guro sa ating lipunan, lalo na sa paghubog ng ating mga kabataan, ng ating, ah, estudyante sa mga panibagong, ah, aspeto ngayon sa ating bansa. Hindi lamang sa mga bagong nangyayari sa ating bansa, mga bagong pangangailangan, kundi mismo ang kasaysayan ng ating bansa, ang kultura at ang kaalaman na atin ang naipon sa ilang dekada na bilang isang bansa. Hindi madali ang magiging teacher. Mahirap ang mga challenges na hinaharap natin. Sobrang bilis ang mga pagbabago sa ating bansa at sa buong mundo, including din sa ating rehiyon ng Asia. Nagbabago na ang expectations kung anong klaseng citizen ang ating huhubugin, ang ating tuturuin, at anong mga subjects ang ituturo natin sa ating mga paaralan. Pero alam ko na itong mga pagbabagong ito ay nag-umpisa noong two thousand thirteen pa lamang nung tayo ay nag-institute ng Basic Education Reforms. Siguro ang pinaka mataas na dangal na matanggap ng isang tao, isang human being, ay kung tatawagin siyang guro o teacher. Ang ating Panginoon mismo, ang tawag sa kanya ng kanyang mga disipulo ay teacher. Ang malalaking mga lider, hindi malalaki kundi mga bantog, mga pinakamahal na lider ang tawag sa kanila ay teacher din. Pero ito nagdadala din ng mabigat na responsibilidad dahil tayo ay responsible sa more than twenty-five million na kabataan whose minds we are going to mold, whose values we are going to shape, and to whom we will teach the latest developments in technology and advancements in knowledge, uh, as well.
So ngayong araw na ito, rene-recognize natin ang teacher. Pero dapat i-recognize ng ating bansa, ng ating mga pupils, ang ating mga parents, ang ating mga komunidad na araw-araw dapat araw ng teacher. Araw-araw dapat magbigay tayo ng dangal, magbigay tayo ng pugay, magbigay tayo ng respeto, at aalagaan natin ang mga teachers. Ito ang pangako ng Department of Education. At palagay ko, pangako din at pananagutan ng buong bansa. Muli, Happy National Teachers' Day. May every day be a Teacher's Day. Maraming salamat.